Nang dahil sa pagtatapon ko ng basura, napahamak ako at naging parausan ng kung sino-sinong lalaki sa gitnang silangan. Hello Ma'am Rocky, sobra po akong na-inspired doon sa nakaraan mong story yung about doon sa kasambahay sa Dubai na nagnakaw ng pera. Katulad niya din kasi ako na may karanasan sa pangingibang bansa, yun nga lang. Kung si sender mula sa Dubai swerte ang naiuwi sa pamilya, samantalang ako, hindi. Dahil ilan lang ako sa biktima ng human trafficking sa bansang gitnang silangan. Di ko na sasabihin ang eksaktong bansa dahil mahirap na. Nangyari ito ten years ago na masukan din ako noon bilang kasambahay. Ako lang mag-isa noon ang kasambahay sa bahay ng mga employer ko. Bihira kasi dito ang maraming katulong sa iisang bahay, swerte mo na kung makatagpo ka ng mga employer na may makakasama ka kasi mas madalas solo ka talaga sa lahat ng gawain tapos nakakulong ka pa at wala man lang day off. Pero okay lang kasi ayoko din ng may day off dahil gastos lang yun at nakakatakot mag-isa sa labas. Isa ako sa pinalad na magkaroon ng mabuting employer, on time ang pasweldo, at libre ako sa lahat. Although mag-isa lang ako sa lahat ng gawain, ayos lang. Kasi masarap naman kabanding ang mga alaga ko, kahit medyo may kakulitan, ayos lang. Hanggang isang gabi, habang nagtatapon ako ng basura sa labas ng bahay ng mga employer ko. May nangyari sa akin, at doon na nagsimula ang kalbaryo sa buhay ko. Isang taxi pala noon ang nag-iikot sa area ng mga employer ko. Nung una di ko yun binigyan ng pansin kasi normal naman yun sa bansang tigang dahil halos lahat ng tao doon may mga sasakyan. Ang naging problema nga lang tuwing nagtatapon ako ng basura eh, need ko pa pumunta sa kabilang kalye at medyo may kalayuan yun sa bahay ng mga employer ko. Pabalik na sana ako noon sa bahay ng employer ko nung sakto naman daan ng isang kotse. Siyempre tumigil ako para padaanin yun. Pero yun na pala ang huling gabi na masisilayan ko dahil bigla na lang may bumaba na mga lalaki mula sa kotse na iyon at may itinakip agad sila sa bibig ko. Wala na ako noon natandaan dahil agad akong nakatulog. At isang baldeng tubig ang nagpagising sa akin. Para akong basang sisiw nang makita ko ang sarili ko na basang-basa. May mga lalaki na nakapaligid sa akin sa isang silyadong kwarto at hindi ko alam kung saan yun kaya kinabahan agad ako at nag-iiyak. Ibang lahi yung mga lalaki na nakapaligid sa akin at ang ilan sa kanila ay nagsasalita sa wikang Arabic at yung iba hindi ko maintindihan. Isang taon at kalahating taon na ako noon sa mga employer ko noong mangyari ang pandudukot sa akin. Yes. Dinukot po ako ng mga kalalakihan at dinala sa isang lugar na hindi ko alam kung saan. Pagkatapos nila akong magising, tinanong nila ang pangalan ko at edad at kung single or may asawa na daw ako. Naintindihan ko yon dahil isa sa mga lumapit sa akin na lalaki ay marunong mag-English. Takot na takot ako dahil hindi ko naman sila kilala, kaya pwersahan nila akong pinasagot. Sa totoo lang, Ma'am Rocky.
Nung mangyari yon, dalaga pa ako at wala pang karanasan. In short, birhen pa ako, bunso ako sa limang magkakapatid, nag-abroad ako para makatulong sana sa mga magulang ko dahil ako na lang ang natitirang anak nila na wala pang asawa. Pagkatapos nila akong pilitin na pasagutin, pinaglinis nila ako ng katawan, pinagbihis at dinala sa isang kwarto. Alam nyo guys, nagulat ako sa nakita ko dahil hindi lang ako ang babae sa kwartong iyon, marami kami. Magulo ang isip ko that time, inisip ko na, bakit kami nakakulong sa lugar na ito at bakit mayroon pang ibang babae dito. Pagkatapos akong dalhin noong mga lalaki na yon sa kwartong yon, nilock din nila kaagad. Hindi ko alam kung papaano ko sila kakausapin dahil wala akong idea. May Pinay din ba doon na tulad ko? Tanong ko pa sa sarili ko, pumunta lang muna ako sa isang sulok habang pinagmamasdan ng iba pang babae sa kwartong iyon. Umiiyak na ako that time at nagwo-worry na sa pamilya ko sa Pinas dahil panigurado mag-aalala sila sa akin, gayon din ang mga employer ko. Nagdasal ako noon ng taimtim, nagbabakasali na magkaroon ng kasagutan ang lahat ng mga tumatakbo sa isip ko. Hindi nagtagal may lumapit na sa akin. Sa pagkakataong ito medyo sumaya ako dahil Pinay din siya na katulad kong nakakulong. At tulad ng kung paano ako napunta sa lugar na iyon, ay ganun din ang nangyari sa babaeng nakilala ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Candy. Mas may edad siya sa akin, single mom naman siya. Ang pagkakaiba lang namin, medyo nauna siyang dumating sa lugar na iyon ng tatlong buwan. Pinakalma niya ako kasi nanginginig talaga ako sa takot. At dahil kay Candy nalaman ko ang lahat. Sabi niya sa akin yung mga babae daw na dinadala dito ay ginagawang parausan ng iba't ibang lahi. Bayaran in short. Kapag daw birhen pa ang babae mas mahal ang bayad at talagang pinag-aagawan ng iba't ibang lalaki, lalo na ng mga Arabo.